Hi guys! So, andito na naman tayo ulit sa another video. Now, we explore Boracay Resort and Spa. Shangri-La's Boracay Resort and Spa. So, yan. So, andito tayo for 2 nights, no? A weekend. So, itatry natin dito. Ipapakita ko sa inyo kung ano maganda dito sa Boracay Shangri-La. Alright, let's go! Destiny has to be. Pero normally doon sa taas. Thank you. What's your name?
Gentlemen, this is the medium check-in. Okay, so for this one,
Okay.
thank you. So first come first serve basis naman po yun. Tapos Serena, which is a seafood restaurant, is on this side. And then we have a treetop dining experience called Rima. It's a Mediterranean restaurant and our steakhouse. So only those two requires reservation.
This is the room. If you see this one, this door, ito pala ay ito ang CR. Yan, CR yan. Tapos ayan yung kama. Alright, yan yung kama. Tapos when you look at it, ito ang CR. So may bathtub here, tapos noon yung shower area, then yung toilet, and then your mirror. Ayan yung door kanina. Toiletries is Panpuri from Thailand. Yeah. And it's my birthday. That's why they have something like this. Thank you. Happy birthday. Happy, happy birthday. Yan. Ito yung view dito sa veranda. Oh, ganda. Ayan, makita mo, itong beach na yan, yan yung shared beach ng Station Zero. Andun na yung Movenpick. Tapos ayun yung ano. And then, ayun yung iconic na diyan ka maglaland. Okay? Tapos yan. Ganda. Sarap maligo. Here is the bed. Yan. They have the Nespresso bottles, Nespresso capsules for coffee. Tapos yan. Then you have fruits. And of course, yung iyong Yan. Mini bar. So, it's nice here, guys. And actually, kaninang pagdating namin, parang hindi kami nagland doon sa may kanilang port na maliit. So, doon kami pumunta doon sa may likod. Nakita nyo naman yung video. Doon kami sa may keyhole area. Doon kami hinatid ng speedboat. Tapos noon, nagkaroon ng van papunta dito sa lobby. So, ganun siya kasi medyo maalon daw. Pero normally, they would welcome the guests doon sa may port. Later, papakita ko sa inyo yung port na yun. Okay? Parang ito 7 to. So guys, nandito na kami sa may Vintana Restaurant. So, kakain muna kami ng lunch. So, nag-quick nap ako kasi ang aga ng flight namin kanina and nagugutom na kami. So, merong mga restaurant dito. Actually, tatlo yung restaurant dito na kilala. Yung Rumi, yung Vintana, tsaka itong, ano yung tawag sa seafood? Ah, I forgot! Yung seafood ay, basta may seafood. <laughs> Ganon. Okay, so yun. Tapos, nandito kami ngayon sa may Vintana. Kakain na kami ng lunch now. So, ito yung restaurant na Vintana. Dito din yung breakfast tomorrow. Ito yung Infinity. Ayan. So guys, nandito tayo sa may beach area ng Shangri-La Boracay. Kung nakita rin yung mga videos, medyo malayo yung mga rooms dito sa main na ano na beach front. Actually, dalawa yung beach front. Yung isa yung doon sa shared, tapos yung isa ito yung exclusive ng Shangri-La. Nandito din yung malaking pool, no. Actually, maganda yung Shangri-La na to. Kasi di ba yung last ko na vlog, kung makikita niyo yung Penang na Shangri-La Penang. Maganda rin yung Penang, pero ito kasi malaki, malawak, tapos ang gaganda ng mga ano niya, ng lugar niya. Parang meron pang mga villas na may exclusive pools pa sila. So yung rate, hindi ko na ilalagay kasi medyo pricey siya. Pero I think deserve mo naman na mag-spend ng Ano, ng ilang thousands <laughs> para sa iyong self-time. Oh, self-time. Basta ganon. Okay? So, pakita ko sa inyo mamaya. Okay, dito lang kami muna sa may mag-lounge-lounge lang kami dyan sa mga kabana na yan. Alright? Ay, meron din ano dun sa parisan niya na hindi niya pa na-establish yung totoo niya mga customers. So, lumipat na kami dito sa may poolside. Malaki yung pool nila. Tapos, 10 o'clock siya nagsasara. Tapos merong entertainment na kumakanta dyan. Sobrang relaxing. Para ka nasa Four Seasons Hotel ng White Lotus. <laughs> Oh, ang ganda. As in, ganda. Yan. Yun, ang ganda. Well, compared to Movenpick, yung Movenpick medyo mas malaki yung poolside nila. Pero maganda yung area na to. Yeah. Para siyang Penang. Yeah, relaxing. Just finished having a shower after namin magpunta dun sa may beach. Ngayon, let's try having a spa. Yeah. So, kilala yung Shangri-La ng Chi Spa. Yung Chi Spa nila dito. Lahat ng, actually lahat ng spa ng Shangri-La is named after Chi. Okay. Magpapagawa tayo ng 90-minute massage. Kasi tagal ko na hindi nagpapamasahe. Medyo costly lang. Tapos parang inisip ko na lang din na gift for myself. Wow! Tsaka ngayon lang naman tayo nandito eh. So, yun. Let's see. Pakita ko sa inyo. Dito yung the spa. Yung Chi Spa. Ha, maganda to sa umaga. Tcharam! So, ito yung kanilang menu, guys. So, merong 90 tsaka 60 na time, na minutes. Tapos, ang kinuha ko actually, deep tissue massage. Ayan siya. It's 6488. Yan.
Tapos meron sila actually dito na parang swimming pool. Actually kasi palit, pasara na ako. So inano ko na lang. Kinuha ko na siya for tomorrow. You know? Tapos kailangan mo muna siya ng mga waivers na ganyan. Right? Yeah. Okay. So ayan. Ito guys. Yung kanyang sariling, ito yung sariling ano mo, bathroom and changing room na meron kang changing room here, CR, toilet, yan, toilet. Tapos meron kang liguan. Oh, may shower room ka na dyan. So ayan guys, yung aking Chi Spa. So done na guys with the massage. Super sarap. <laughs> Ito yung pinakamasarap na massage yata na nagawa ko sa buong buhay. In fairness. Kasi tama yung points niya, tsaka yung pressure. Tapos masaya yung kanyang way of how niya ginawa yung massage. Sarap, sarap. Inantok na ako guys. Yeah. So, palit na tayo. So, ayun nga, done na ako with the spa. Sobrang sarap guys ng spa. Yung massage. Parang, you get what you paid for. Oh, hindi, tsaka yun na yung in fairness dun sa therapist. Kaya alam niya yung parang paano talaga yung legit na mga points na pwede mo nagagawin niya para ma-relax ka. Sobrang sarap. Worth it. So if I were you, if you have chance na nandito na rin naman kayo sa Shangri-La or any Shangri-La kasi pare-pares naman sila na Chi Spa, avail of the massage guys. Sobrang sarap. Hey, good night. See you tomorrow. Good morning.
We're done with our breakfast. And madami naman yung food, guys. Madami naman yung food dun sa breakfast. Tapos ano siya, may Indian, tapos may Filipino. Doon yung kinain ko, Filipino pa rin. Tapos maraming breads, tsaka dessert.
Hanggang dito malakas yung wifi ah.
So guys, dapat magkakaya kami. Kaso nga lang maalon today. Maalon today. So, bodyboarding na lang daw. So, merong bodyboarding para sa mga waves. Sasakyan mo lang naman yung waves. <sighs> So, ayun guys. Lumipat kami kasi doon daw sa beach, madami na daw mga jellyfish na nandoon. Kaya, I mean, nakitang jellyfish. Yung mga tao doon, medyo na-sting na sila ng jellyfish. So, kailangan namin lumipat. Hindi kami nakapag-swimming. So, mag-swimming na lang kami sa swimming pool.
Kaya pwede mag-shower.
Okay.
Pagkain. I feel so bad for the fish.
Harap mo dito ng konti. So, dito guys yung port kapag ikaw ay darating from Caticlan. Tapos ayan na, makikita mo na agad yung Boracay, Shangri-La. And then, ayan o, medyo maalon kasi today. Kaya walang nagda-dock dito. Dun siya sa may pinag-dock kahapon. Yan. So, ayan siya. And yan yung Boracay. Mga villa. Mga villa sa taas, tapos mga hotel room sa baba. Tapos yun yung Movenpick. That one is Movenpick. That's Movenpick, and then there's Crimson behind the rock. Okay? Ganda, ang ganda dito.
Ha? Kailan pala tayo magdi-dinner?
So ganito ang Boracay kapag mabagyo. O, di ba? Alright. Alright, alright. Medyo mababaw, long, long. Medyo low tide, but madumi. <laughs> Ta?
Biglang tikman ko na yung kulay.
Guys, sobrang sarap ng ribs. So yung ribs parang 980 yata yung good for two. Tapos nun yung shrimp parang mga 500, 480. Sulit siya. Masarap yung sauce niya. Hindi siya ganun ka, I mean, matamis siya, pero malambot na malambot yung ribs. So, yeah.
Ay, mali ako. Maasim siya. Kaya siya amaretto sour. <laughs> Kasi, tapos parang wala yung bubblegum flavor. Maasim! Ano nangyari?
So, ayun guys, that's the Shangri-La Boracay stay. Napakaganda niya. So, kung meron kayong chance na talagang pumunta kayo at saka mag-spend kayo for yourself, I would recommend Boracay Shangri-La. It's a good way on how you can really relax and enjoy yung place, no? Sobrang ganda, ang daming magagawa doon sa mismong hotel and hindi mo na kailangan pumunta actually dun sa beach ng main beach ng Boracay for you to enjoy the place, no? Sobrang ganda. Ilagay ko na lang yung mga reviews ko dito, but thank you very much for watching and hope you enjoyed the video. Okay, click the like and subscribe button. Bye!